So guys, welcome back sa ating channel guys, no? So makikita nyo ngayon, may handaan kami kasi thankful kami sa lahat ng mga sumuporta sa amin, no? Umabot kami sa 1,000 subscribers. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa amin. Lalong-lalo na dun sa mga nag-sponsor sa atin guys sa channel natin. Sila po yung nag-sponsor ng mga handa natin ngayon, no? Tsaka maraming maraming salamat din kay ano, no? Sa bagong ano natin, si Kapitan Roman, no?
Kapitan.
<laughs> So guys, andito rin yung mga pamilya natin. Sa ano, pamilya ni Raymond.
Pamilya natin.
<laughs> Hindi. Maraming maraming salamat sa sponsor, si Irish Saragosa ng Kuwait at saka si Philip Randy Quesada ng Australia at saka si Ernesto Gamaya at Joyce Bonto Gamaya ng Ireland.
Salamat! Salamat!
At saka si Edna Sumili ng Kuwait.
Salamat!
Oh, shoutout din natin si Jeric Baulita ng cake natin, no?
Nag-design.
Nag-design ng cake natin, guys. Maraming maraming salamat din sa mga kasama natin kasi naganda rin tayo sa puyat kanina, no? Kasi maaga kami kanina eh. So guys, happy 1K subscriber, guys! So, papakita namin sa inyo kung anong oras kami gumising kanina, yung preparation. So, guys, tingnan nyo guys. Morning.
Morning guys.
Morning. Time check is alas 3 guys. So good morning mga Burguduis, good morning. Night Good night. 1 hour, 1 hour tulog guys.
Nakatulog talaga o baka idlip lang? Baka idlip.
Nag-nap lang, nag-nap.
Nagnap lang? Oh, boss.
Good morning, guys. Sarap ng tulog.
Ha? Nakatulog ka rin, boss?
Oh.
Akala ko hindi ka nakatulog.
2 oras.
<laughs>
2 oras. Buti may isa pang oras sa akin. Sa akin isang oras lang guys. So guys, punta kami ng palengke. Bagsakan.
Ano intro dito?
Na.
Eh, the ball?
Abi na magmanok upay ba? Tara, boss.
Pila ni?
Pila atong makol, boss? 140 pili.
220, Corridas.
Ah, 120.
Dos, one fourth, dos, one fourth.
Nga.
Saan makapalit ka?
Sa merkado, wet market. Gawin na naman ano. Ha?
Isa pa ka buok, magsugma ra ba? Okay sa'yo? Hindi naman magpapa isa.
Medyo nakakahiya dun sa bar kasi nagtitinginan tayo ng tao eh. <laughs> Akala nila sorbe. <laughs>
Kala nila hulihan. Pag binibidyohan, nagmamas agad.
Guys, lutuin na naman natin sa kawayan guys, no? Trust me.
Hindi naman sa kawayan, sa bagol naman. Wala sa bagol.
Gawin natin goma. <laughs> Mas nindot pala ka na.
Guys, magluluto tayo ng tsinelas.
Nindot na makita ng dito.
Mag-inisog pa.
Ano say?
Ano yun eh?
Ano say? Iya.
Mapakit-cute na ba?
Iya,
Nga naman.
Apel pag kuda iya.
iya ingan, wala tingin nga. Shut up, wala mo lamisa mo dong. Ah, alay mo na.
Nana. So guys, huli namin yan sa dagat guys na kanina. <laughs>
Kapan gani? Ito, Magdalena nga. Taniktan ba? Sino nimo?
Tulog to eh, permente to.
Ha?
Permente to.
Ito man.
Oh, ako.
Yeah.
Naman.
Unsa?
Guys,
Pa-shout out naman guys.
busy na tayo guys. Ay, kanina pa naman sila busy. So, daming puta eh ngayon, no?
Putahe. Daming putahe natin ngayon.
Daming puta eh. May aso pa nga eh.
So, asan yung putahe natin, boss? Ano yan?
So guys, may ano tayo guys, no?
Huwag yung aso. Tukod niyan.
Ano yan, boss? Maliit na octopus?
Octopus. Octopus na pacham. Pacham na octopus. May ginataang crab at saka hipon.
Wow. Be?
Malalaki yan, malalaki. Ha?
Hipon, wow. Talagang seafoods na seafoods, boss, ah.
Tsaka may ano tayo ngayon, isusunod natin yung mga aso, no? Kasi maingay eh. So, chef, anong luto to, chef? Mga ano, gagawin natin dyan?
Ano to? Buttered. Buttered alimango.
Butter.
Buttered crab.
<laughs> Ano gipanid diri mong kan lagi? Yung bibi nimo.
1 hour later.
So guys, nakita nyo lahat ng preparation namin. So ngayon, eto na yung handa namin, no? Sa lahat ng mga preparation, may inihaw kami na isda, pusit, may <clears throat> pugita kami guys, crab, may hipon, may crab ulit.
Chicken wings.
<laughs> At saka may ano, may manok na nahuli sa dagat guys, no?
Sarap pa rin.
So, oh guys, kasama na lahat ng ano, official na to, no? Ito na yung official na ano natin, kasama natin.
Subscribe, subscribe.
So,
Subscribe, subscribe.
andito si Bruno. Oh, Bruno, si Roman, si B-Boy, si Dandy, <laughs> si Raymond, si Papalino.
Okay.
Lala. <laughs> So guys, ayan guys, no? So, kakain muna tayo guys. Tara guys. Guys, makikita nyo ngayon may naka-t-shirt kami, no?
May sausawan.
KENNztv, no? So, hindi pa to siya, hindi pa official yung t-shirt. Sample lang ng design namin, no? So, yan guys.
Yung logo lang ang official.
Kasi ano eh, aksaya sa ano eh, damit eh. <laughs> Ano naman kami dito eh, nag-alcohol naman kami lahat dito eh.
Guys, oh. Lahat kami nakasorte.
So, hindi lang naman to basta-basta na celebration na ano guys eh, 1K subscriber. So, ano na rin to guys, pasasalamat sa lahat ng sumuporta sa amin.
Ha?
At saka ano, mga pamilya namin, relatives, friends na sumuporta sa amin, no.
Tubig? Oh.
Calvin! Oh, shout out Calvin. Assistant natin, no. Ito yung ano natin.
Kamera.
Ha?
Wala na ng first mate.
Ha? <laughs> Kung may kapitan, may ano.
Kahit anong alon pa ang dadaanan, tinatakot.
<laughs>
Wala.
So guys, shout out pala kay Rhea Patrice Leogo. Shout out sa Team Paangat, lalong-lalo na sa kay Cooks TV, kay Ace Flores, at sa marami kayo dyan eh. So hindi ko na kayo may mention lahat-lahat na kasi ano, mas sobrang dami niya. So shout out sa Team Paangat.
Hi, sabi hi.
Bye, bye, bye.
Bye, anak na.
Shout out kay Rodney Linya, Dalit Paterna and Gerald Balaga sa Octagon Gaisano Mall Iligan. Ito pala si Jessica Bayonan Kapuma.
Gina Altanal, mga Altanal sa Balagatasa, Maigo.
Shout out pala kay John's Art at saka kay Carlo Ligaya, at saka kay G-Boy Motor Shop, at saka kay Raygon's Tattoo, Ryan Gonzaga, at saka kay John Dex Teloring na gumawa nito. At saka nag-design ng cake kay Jeric Baulita. Shout out.
Shoutout pala kay John Paul Ruedas, kay John Paul Ruedas.
Oh, mga budoys. Tito Japeth, shout out.
Shoutout kay LJ, sa asawa ko.
Sino pa? Taga ano, mga
Shoutout rin sa mga kasama ko sa health center, sa Barangay Santiago Health Center. Sila Ma'am Joy, sila Tinini, lahat ng mga PHW at saka PNS ko.
Shout out. Shout out kay Joe.
Shoutout sa inyo. Shoutout kay Joe din.
Joe, Joe.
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 Shout out pala kay John's Art TV at saka kay Savage MTV, sa kay Michelle, sa Chinita Vlog. Shout out.
So guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta ng KENNztv, sa lahat ng nag-subscribe, lalong-lalo na sa mga sponsors natin na sumuporta, no? Na nag-sponsor sa lahat ng event na to, no? So guys, maraming maraming salamat, lalo na sa mga kasama ko. Bye-bye yung tanan ba?